Mukhang 2 kilo na naman rin. Dapat na naman ako sa mga dalag.
Okay. Ka Engay Vlogs. Uy, ang oriente.
So what's up mga idol? Isang mapagpalang araw po at magandang umaga sa ating mga lods. Dapat na naman ako sa mga dalag. Ito pa mga lods. Ito pa sa biyaya. Yan. Hindi ko na naman nakuha na yung aking pangingisda mga idol. Wala po kasi akong kasama. Yan lang ulit. Pakita ko na lang po ulit sa inyo mga idol. Dapat sa mga dalag. Napakalalaking dalag naman.
Silipin natin. Hello. Bulig.
Ang dalag na rin. Tsaka gurami. Dalag at gurami.
May igat. Laki ng igat. Malaki ng bulig.
Yeah.
Ano?
Ah, mga idol oh. Huli ko nga aking pagkakalabas. Ay na madaling araw. Alas 5. Yan yung hinuli ko ngayon. Ito na, pakita ko mga anto. Ah, mga 10 kilo mga lods. Pambenta na naman tayo.
May
Na naman si Inggay.
laki ng igat ay.
Ito mga lods oh. Mukhang 2 kilo na naman rin mga lods. Yan lang gabi mo. Tapo mo na. Yan mga idol, biyay na natin to. Kukunin na to mamaya ng ating buyer. Oh, lalaki oh. Ah. Ah.
Malaki.
Mamaw.
Oh, mabalik mo.
Balik. Lalaki. Sarap ng isda pagka ganitong nahuhuli mga lods. Oh, ah.
Ay na buhay. Mga gurami, good size. Ayan, mga idol.
Ano ito tatay gurami? Ayun pa, bulig oh. Ayun pa. Sa bulig.
Ayan na, gawin na natin. Ayos na. Ayan mga idol, ako yung papaalam na. At dapat naman kami, may pambili naman tayo bigas mga lods. Paalam po.